Ngayong Father's Day 2024, narito ang mga first-time fathers na magse-celebrate ng kanilang Father's Day ngayong taon. The Philippines Showbiz List presents Celebrity First Time Fathers sa Father's Day 2024. Rambo Nunez. Sina Maja Salvador at Rambo Nunez ay winelcome ang kanilang baby girl ngayong taon. Sa kanilang social media pages, inihayag ng mag-asawang Nunez ang pagdating ng kanilang baby girl noong May 31, 2024. Isang short but sweet appreciation ang isinulat ni Rambo para kay Maja matapos itong ipinanganak ang kanilang small bundle of joy. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya ang larawan ng isang natutulog na Maja na nakayakap sa kanilang baby Maria. Caption niya sa post, "I never thought I could love you even more at Maja. Thank you so much for bringing Maria into our life." Ilang araw matapos kumpirmahin ang kapanganakan ng kanilang anak, nagpost sina Rambo at Maja ng larawan na magkasama habang papalabas ng ospital na may caption na "Starting Our Parenthood Journey." Albie Casiño. Ginulat ni Albie ang kanyang mga followers sa Instagram nang ibalita niyang isa na siyang ama. Sa isang Instagram post noong June 11, 2024, ibinahagi ni Albie ang video ng pagdating niya sa San Francisco International Airport. Makikita sa video na sinalubong siya ng kanyang non-showbiz girlfriend na si Michelina at ang kanilang anak. Binuhat ni Albie ang kanyang anak at hinalikan ito sa pisngi. Caption niya sa post, "A great man told me being a dad has no days off and retirement. I wouldn't have it any other way. I finally got to meet my son. Hello, Roman Andrew, the world is yours, little man." Makikita ang labis na kasiyahan ni Albie nang halikan niya sa labi ang kanyang non-showbiz girlfriend na si Michelina habang karga-karga ang kanilang baby boy. Ito ang unang pagkakataon na nakita ni Albie ng personal ang kanyang anak na isinilang sa Amerika. Subalit, hindi nagbahagi si Albie ng anumang detalye kung kailan isinilang ang kanilang anak. Sa comment section, tumanggap si Albie ng mga pagbati mula sa kanyang kapwa celebrities. Ito ang unang pagkakataong nalaman ng publiko na isa na palang ama si Albie. Subalit, base sa mga komento ng kanyang mga kaibigang celebrity, matagal na nilang alam ito. Isa sa mga unang nagkomento sa post ni Albie ay si Darren Espanto. Ayon sa kanya, "We can finally talk about it publicly. Ha ha ha." Bukod dito, nag-upload din si Albie ng isang adorable photo nila ng kanyang anak na magkatabi sa pagtulog sa sofa. Sa Instagram story naman ni Albie ay makikitang tulog ang anak habang nasa sasakyan sila. Ipinakilala ni Albie ang non-showbiz girlfriend si Michelina noong May 2023. Ang pagsasapubliko ni Albie sa kanilang relasyon ay kasabay ng kanyang 30th birthday at unang taon nila bilang magkasintahan noong May 14, 2023.
Jason Abalos. Sa isang shared post sa Instagram, inanunsyo nina Jason Abalos at Vicky Rushton ang kapanganakan ng kanilang unang anak sa kanilang unang wedding anniversary noong September 1, 2023. Makikita sa larawan ang maliit na kamay ng kanilang anak na nakahawak sa isang daliri ni Vicky. Caption nila sa post, "Our greatest blessing, our little love, we still can't believe he's finally here in our arms. We love you more than you'll ever know, Noah." Full-on dad mode naman si Jason sa isang Instagram post niya noong September 2023 kung saan makikita sa larawan na karga-karga niya si Noah sa kanyang mga bisig. Noong namang December 2023, nagbahagi si Jason ng isang meme-worthy moment kasama ang anak na si Noah. Makikita sa larawan si Jason na nasa kalagitnaan ng paghikab habang si Baby Noah naman ay nakangiti sa kamera na nakatagilid ang ulo. Kalakip ang caption na, "My daddy ko, pagod na look." Benj Manalo. Ang anak naman ng komedyan na si Jose Manalo na si Benj Manalo ay naging opisyal na ama noong September 2023 nang isilang ng asawa niyang si Lovely Abella ang kanilang unang anak. Sa kanyang Instagram post noong September 18, 2023, pinuri ni Benj si Lovely sa lakas nito sa buong proseso ng panganganak. Inihayag din niya ang pagmamahal at pasasalamat niya sa asawa sa pagiging super mom nito at sa pagbibigay lakas at inspirasyon sa kanilang pamilya. Pinasalamatan din ni Benj ang kanilang anak na pinangalanan nilang Liam Emmanuel sa pagdating nito sa kanilang buhay. Sef Cadayona. Sinalubong ni Sef Cadayona at ng kanyang fiancé na si Nelan Vivero ang kanilang panganay na anak noong March 2024. Sa Instagram noong March 21, nagpost sila Nelan at Sef ng larawan ng kanilang healthy baby na tinawag nilang Little Herminia. Binati rin sila ng kanilang kapwa celebrity na si Klea Pineda sa Instagram photo ng kanilang anak. Bago ang pagdating ng kanilang baby, nagpost si Sef ng sunod-sunod na larawan sa kanyang Instagram stories kung saan makikita siyang naghihintay sa loob ng isang ospital. Benedict Cua. Maliban sa pagdiwang ng kanyang unang Father's Day ngayong 2024, ipinagdiwang rin ni Benedict ang kanyang unang kaarawan bilang ama. Sa Instagram, ibinahagi ni Benedict ang ilang snaps mula sa kanyang 32nd birthday celebration. Sa mga larawan, makikita siya na may hawak na dalawang cupcakes na may numerong 3 at 2. Ibinahagi rin niya ang mga larawan niya kasama ang kanyang dalawang buwang gulang na anak na si Alec. "A lot of first this year. I just spent my first birthday as a daddy," ayon sa caption ni Benedict. Noong May 2024, ginulat niya ang kanyang followers nang ihayag niyang siya ay isa ng tatay. Sinabi ni Benedict isang vlog na nakalipas sa 2 buwan ay ang pinakamagandang bahagi ng kanyang buhay at inialay niya ang mga ito sa kanyang anak. Sa ilan sa mga larawan at isa ring video, nakita ang proud father na karga-karga kanyang bundle of joy sa kanyang mga bisig. Sinabi rin ni Benedict sa vlog update na ang palayaw ni Alec ay Xiao Long Bao o Pao Pao. Ipinaliwanag niya na ang Xiao ay nangangahulugang maliit, ang Long ay dragon at ang Bao ay mula sa Bao Pen na nangangahulugang kayamanan.
Nabanggit din niyang itinago na niya ang pusod at unang nail trimmings ni Alec. Nangako siya sa kanyang munting anak na magiging aktibong bahagi siya ng bawat sandali ng buhay nito at magbibigay hindi lamang ng pisikal, kundi pati na rin ng emosyonal na pangangailangan. Victor Basa. Magsi-celebrate din ang kanyang unang Father's Day ngayong 2024 si Victor Basa. Opisyal na naging tatay si Victor noong September 28, 2023 at pormal niyang ipinakilala sa social media ang kanyang anak na si Alessandra Emanuel. Caption niya, "A dream is a wish our hearts made when hoping and praying for our little Alessandra Emanuel, who was born a little sooner than expected, but it is healthy and lively much to our delight." Mula nang dumating si Alessandra, ibinahagi ni Victor na ginugugol niya ang mga gabi sa pagpapalit ng diaper nito at pagkanta rito ng mga lullabies. Unti-unti rin niyang nauunawaan ang ibig sabihin ng pagiging magulang. Tinapos niya ang kanyang post sa pamamagitan ng pagbabahagi ng tatlong payo na ginagawa niya mula nang maging ama. Always have a hot water bottle handy. Snacks are as essential as kissing and hugging your partner, and pray through trials even if it is just burping your little baby at 3 a.m. Patrick Sugui. Ang mga celebrity parents at streamer na sina Ariel Garcia Sugui at PBB housemate Patrick Sugui ay winelcome ang kanilang baby girl na si Olivia Robin noong July 3, 2023. Inanunsyo ng dalawa ang kapanganakan ni Olivia sa kanilang mga Instagram account. Kilala sa pag-post ng mga video at reel, in-upload ni Ariel ang kanilang unang opisyal na reel bilang isang pamilya at natag si Patrick sa video. Sa reel na may caption na "Nothing but Overflowing Joy," makikita ang isang candid shot ni Patrick kung saan akay-akay niya ang bagong silang na anak na nakabalot sa isang lemon print swaddle blanket. May short clip din si Patrick kung saan tinitingnan niya si Baby Olivia na may buong pagmamahal habang karga-karga niya ito. Ninong Ry. Na-touch naman ang maraming fans ng sikat na celebrity chef na si Ninong Ry nang ibahagi niya ang unang sulyap sa kanyang unang baby sa kanyang non-showbiz partner. Si Ninong Ry na ang tunay na pangalan ay Ryan Morales Reyes ay ipinakilala sa buong mundo ang kanyang anak na si Rue sa pamamagitan ng kanyang mga post sa social media noong May 20, 2024. Caption niya, "Siya ang nagdala pero ako ang kamukha. Welcome sa mundong ito, Rue. Daddy Ry era starts now." Sa isang hiwalay na post sa Instagram, nakunan si Ninong Ry sa isang video na hawak ang kanyang anak at nakikipag-usap sa kanyang mini-me at pagkatapos ay isinulat sa caption na "Ganito pala pakiramdam nun." Ilang celebrities din ang bumati sa chef vlogger para sa bagong milestone na ito sa kanyang buhay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!